Hello everyone! Happy weekend! Tara guys, samahan nyo kami maglilinis ngayon, guys. Today is Saturday, our operation linis day. Ito guys ang aming activity every Saturday, mga block leaders magwawalis.
May ebidensya masisipag.
Charot lang, guys. Papunta na kami ngayon guys ng Phase 2 extension. Kasama ko ang aking mga kagrupo. Kasi nandoon na yung iba guys na una na dahil mas maaga po sila dumating sa barangay.
Akala ko konti lang tayo.
Ayan, nandito na kami guys sa extension. Malapit lang naman to guys.
Ayun sila oh.
Kayang kaya lakarin guys, exercise na rin namin. So ayan, ang dami din pala namin guys mag-operation linis. At pangunahan kami guys ng aming new elected barangay captain, Engineer Chris Maya. Ayan guys, dumating po siya. Siya po ang mangunguna sa amin guys. Ang dami namin guys, kasama namin mga senior citizens at iba pa. So ayan guys, magsimula na kaming magwalis. Hati kami guys sa kabilang side, yung iba sa kabilang side naman kami. Kaya madali lang tumatapos guys.
Wala tayong dalang sako. Ayan, may sako. Tamang-tama. Tayo na lang tagadakot yung may daspan, no? Tapos na ang walis. Ayan, may libreng paalmusal. Ah, oh, sige, sige.
Hindi pa ako nakapag-attendance, yung mga late.
Panalangin. Sa ating lahat, tayo ay magdadasal muna.
Okay, katahimikan lang po muna.
Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today. Bless everyone who is here present. Open our spirits so that we may know your leading and guidance. And open our hearts so that we may receive your wonderful love. We ask all this in the glorious name of Jesus. Amen.
Amen.
Of our punong barangay, ang ating minamahal na kapitan, Engineer Chris Maya, at sa kanyang mga kasamahan sa barangay.
Siya pala ang ano.
Maraming salamat, Kap, sa oras na binigay mo para ika'y makasama namin ngayong umaga. Salamat din, Kap, at saka kay Admin Jerwin na pinulakan niya yung kahilingan ko.
Kuya Jun, Press. Ayan, muli po tayo nagpapasalamat sa ating pagkakaisa sa araw na ito, sa ating mga block leaders, members of the community, at sa partisipasyon ng barangay, at sa isang layunin na maging malinis, safe, and healthy po ang ating maliit na community. Muli po ating tinatawagan.
Sa lahat ng block leaders both from Mabuhay City and Phase 2 Extension. Kung may taga-site din pala. Di ko alam ang sasabihin ko. <laughs> Umaapaw ang aking kaligayahan dahil andito kayo, kasama ko kayo sa pagdiriwang ng aking kaarawan.
Ay, happy birthday! Happy birthday po.
Ginusto kong mag-celebrate ng birthday ito na kasama kayo sa isang makabuluhang gawain gaya nitong paglilinis natin sa ating komunidad.
Kaya may almusal.
Barangay at OWWA, kaya umasa kayo na ang serbisyo ay magiging in behalf of Homeowners Association ng Phase 2 Extension, nais ko talagang personal na ipaabot ang aming pasasalamat sa ginagawang suporta ng ating barangay dito sa amin sa Phase 2 Extension. Alam ko na gutom na yata kayo, kaya hindi ko na po hahabaan ang aking pananalita. Muli, maraming maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.
Happy birthday!
Salo-salo, atin pong tatawagan ang ating butihin at aktibong kapitan. Siyempre po walang iba kundi si Chris Maya. Kapitan Chris Maya, isang malakas na palakpakan po para sa kanya.
Para tayong nagrarally, ah. Sa ating pong
Simple-simple ang kapitan natin.
administrador, kay Admin Jerwin, sa si Admin. Palakpakan po natin siya. No? Dahil kagaya ko, aktibo din po yan dito sa Mabuhay City. No? Sa ating buong Homeowners Association, sa pamunuan, sa pangunguna ng ating birthday celebrant, oh, kay Pres, happy birthday, Pres. Palakpakan po natin si Pres. No?
At sa lahat pa ng ibang opisyal, no, na namumuno sa ating annex at saka sa inyong mga block leader, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Siya ang president ng dito, extension.
Alam nyo, nataon siguro na yung aking mga adhikain para sa ating komunidad, alam nyo naman, no, lalo na doon sa site, no, grabe talagang kadumi, no? Pero sa tulong nga ho ng ating mga leader, no, araw-araw, no, meron talaga doon na kahit hindi mo sabihan yung mga block leader, araw-araw naglilinis ng kanya-kanyang pace. Bukod pa po yan sa itinalaga natin talaga na naglilinis yung mga street sweeper sa ating pangunahing lansangan. No? Kaya kahit paano po, nauumpisahan na yung kalinisan ng ating lugar. At ganoon din po yung peace and order. No? Masipag din po ang ating chief of police, halos gabi-gabi kasama ng ating mga barangay tanod. No? Kagabi ho, balikatan. No? Kasama ko siya, naglalakad kami hanggang sa sulok-sulukan, no, ng mga exist lot ng paliparang site. Masipag yung ating chief of police, yung ating mga barangay tanod, yung ating mga volunteers, multiplier forces, kasama po namin kagabi. At nakaabot nga po rito sa extension yung SWAT, no, na napakahalaga na kasakasama natin, no, sa pagpapanatili ng kapayapaan ng ating lugar. Wala naman ho talagang magmamalasakit kung hindi tayong lahat, no?
Correct.
Kasi hindi ko naman yun kaya mag-isa, no? At alam kong pare-parehas tayo na matagal nang nakatira rito at nakikita natin na kung ang leader natin ay pababayaan natin, no, eh walang mangyayari, no?
Correct.
Ako nga po ay nananawagan sa lahat ng ating mga leader, no? Hindi lamang po doon sa site, no? Ganun din dito sa Mabuhay City. Lahat ng ating mga leader, po pwede po ba na yung lahat ng mga pasaway sa ating bloke, yung mga magnanakaw, yung mga adik, yung mga tulak at iba pa, pwede ho ba na pakisubmit nyo sa akin? No?
Tama. Tama yan.
Hindi naman po marireveal yung pangalan nyo, no? At kahit ako, pag sinubmit ko yan, no, kasi nangako po yung provincial at saka yung city chief of police natin, ganun din po yung sa ating no, sa pinagbabawal na gamot na isang pangunahin na nakakapinsala sa ating mga kababayan.
Marami pa rin dito, no? Sa atin wala. Sa Hilera wala. Sa amin?
No? Sila, hindi natin sila pwedeng sisihin, no? Biktima sila eh. Dapat kaawaan natin, tulungan natin, i-report natin nang sa ganoon matulungan natin. No? At sana po, no, Itinakda na natin yon. Kada Sabado talaga operation-linis ng buong Paliparan Tres. Ngayon po, meron din.
Tuwing Sabado na pala.
No, buong phase 4 naman ng Paliparan site.
Ha?
Pila po guys para sa pagkain. Ayan, ang dami pong almusal at may libreng tubig. Almusal po tayo guys at pag-uwi magsumba naman kami. Thanks for watching.